Name is Wench TV and DJ20. So yan nga guys, kanina pumunta ako sa grocery store para mag-grocery. So dala ko 1,000. Kwento lang ha. So sa panahon ngayon talaga, although tumaas yung sahod mo, tumaas yung sweldo mo, tumaas din yung bilihin. Dito na pumapasok yung inflation, yung pagtaas ng bilihin, pagbaba ng value ng pera. Kailangan guys, ngayon, mag-isip tayo ng paraan kung paano magkaroon ng another income. Kung ikaw man ay nagtatrabaho sa company o sa mga industrial company, mga factory, kailangan natin dumiskarte. Ako, nagba-vlog na ako eh. Ito talaga yung gusto ko. Pero ang gawin natin guys, kailangan pa rin natin na i-manage yung pera na kinikita natin. Although meron tayong kinikita, hindi naman palagi tayo may trabaho. Sa panahon ngayon guys, kailangan mo ng utak gamitin sa mga bagay-bagay. Malawak na. Malawak na. Pwede mong gamitin ang social media para kumita ka. Maraming mga vlogger ngayon, maraming mga streamer, maraming mga influencer na kumikita ng malaki. Kailangan mo lang gawin, gawin ang gawin, kung saan ka magiging masaya din dapat. Ako bilang isang vlogger na nagsisimula pa lang, alam ko na sa una mahirap. Pero darating yung araw, lahat ng mga tinanim ko na mabuti ay babalik.